Punong-puno ng biyaya itong spot na ating nilubugan dahil isdang pang-ihaw na naman itong aking natagpuan. Kaya naman pitikan agad natin dahil sa bahay nagbabaga na ang uling. Patay kang isda ka! Ayan, ay sayang, nakatakas pa. Kaya naman habulin natin tapos ating dakutin. Huli, ay sayang talaga, para yatang magiging abo ang uling natin. Kaya naman bumalik ulit ako dito sa kailaliman dahil ako na may naniniwala sa kasabihan na sa lapad nitong ating karagatan panigurado may isda pa tayong matatagpuan. Katulad na lamang nito, hindi man masyadong kita ang katawan pero naaamoy ko naman. Kaya naman siguraduhin na natin na hindi na ito makakawala. Nang sa ganon hindi na magiging abo ang uling na nagbabaga sa bahay ko. Patay kang isda ka! Ayan, thank you Lord. Eh kasi naman para yatang napakaganda na ng tama. Kaya panigurado matutuloy na ang inihaw namin mamaya. Pero para yatang wala pa tayong maanghang na sausawan. Kaya naman ikaw na ang bahala dyan. Jean Bernardo ng Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Tapos eto pa, at para yatang may kakaiba na ginagawa itong dalawa. Eh kasi naman biglang lumapit itong isa sa kasama niya. O, di ba? Nakikita nyo naman, parang may ginagawa silang kababalaghan. Kaya naman wag na lang natin silang disturbuhin nang sa ganon tuloy ang kanilang labing-labing. Kaya naman maghanap na lang ulit tayo dito at sakto, eh kasi naman malaking bato itong nasa harapan ko. Kaya silipin agad natin ang butas nito habang may hangin pang natitira tayo. Ay hala, para yatang isda itong nakikita ko, kaya lang di ako sigurado. Kaya naman mas mabuti sigurong pitikan ko na lang nang sa ganon ay ating malaman. Patay kang isda ka! Ay hala, gumalaw siya. Kaya ibig sabihin, tama ang aking hinala. Nako, napakalapad pala nito. Kaya naman, thank you Lord sa biyayang ibinigay mo. Tapos alam niyo ba, napakamahal ng kilo nito. Kaya lang para yatang ako'y natatakam sa sabaw na maanghang. Pero bago tayo humigop ng maanghang na sabaw, ang pangalan mo'y aking isisigaw. Solera Ibanez Charity from Albay, Bicol. Tapos eto pa, at para yatang madadagdagan ang ating pangsabaw. Eh kasi naman sa bandang unahan ako'y may natatanaw. Kaya naman ating lapitan nang sa ganon atin na siyang mapitikan. Patay kang isda ka! Ayan, isdang numero 1 din pagdating sa tinula ito. Eh kasi naman ang sabaw niya sobrang napakalasa. Tapos nagmamantika pa. Kaya naman kapag nakatikim ka nito, panigurado para ka na rin nanalo ng lotto. Tapos dito naman naglalakihang bato itong narating ko. Kaya sana lang talaga walang aswang na nakatago dito. Dahil pag nagkataon, nako, baka makain niya tayo. Mabuti na lang at may nakita na pang-ulam agad tayo. Kaya naman pitikan agad natin nang sa ganon makauwi na tayo. Patay kang isda ka!